Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, hindi dapat sa amin, ngunit ang pangalan mo ang nararapat luwalhatiin. Binabanggit ngayon ng ating awitin na hindi dapat sa atin kundi ang ngalan ng Panginoon ang dapat luwalhatiin. Sinasabi ito sapagkat dito sa mundo, ibang mga huwad na Diyos ang sinasamba ng mga pagano. Ang kanilang pinapanginoon ay ginto at pilak, mga bagay na walang buhay, mga tao lamang ang gumawa gamit ang kanilang mga kamay. Kung ang pag-uusapan ay mga Diyos-Diyosan, maaaring sabihin ito'y iba't ibang kayamanan. Maaari ring sambahin mga relasyon at ugnayan, mga tao, mga bagay, o itinuturing na kaligayahan. Maaari nating isipin, ang mga ito ay posible nating ariin, ngunit ang totoo kung ating bubulayin, hindi natin sila pag-aari, ngunit tayo ay kanilang ginagawang mga alipin. Masakit na katotohanan na kailangang harapin. Ang totoong nangyayari, ang mga bagay-bagay dito sa mundo ang nag-uutos sa atin. Kapag nariyan sila, inuutusan tayong lumigaya. Kapag mawawala na sila, sa ating ibinubulong, magsimula ka ng mangamba. Wala tayong lakas na tanggihan sila. Parang mga hayop sa ilong ay may singkaw, hinihila at kung saan-saan dinadala. Ang salmong tugunan ay isang panglunas. Tayo ay ginigising upang hindi sumamba sa mga bagay na magwawakas. Nais nitong sa atin ay ipakilala, Diyos ng katotohanan at awa ang tunay na dapat gawing dakila. Maaaring sabihin ng makamundong tao, nasaan ang iyong Diyos sa harap ng ating pakikibaka sa buhay at mga suliraning sa puso natin ay umuulos. Panginoon mo ay nasaan sa gitna ng kapighatian? Nasaan ang kanyang kapangyarihan sa gitna ng dinaranas na kahirapan? Ang sagot ng himno ay isang liwanag.
Ang Diyos ko ay nasa langit, ginagawa niyang kalooban ay nakakamit. Siya ang lumikha ng lahat sa langit at lupa, at siya ang Panginoon ng lahat ng nilikha, gayon din ang kanilang mga gawa. Ang naghahandog ay mas mahalaga kaysa sa handog. Ang nagbibigay ay mas mahalaga kaysa sa ibinigay. Tayo'y inaanyayahang magmulat ng mga mata mula sa pagkabulag ay tumalikod na. Walang ibang Diyos sa lupang ibabaw, kung hindi ang Ama na kay Jesus ay nag-alay. Mula sa langit, nais magpakilala ng may kapal na dakila. Kaya sa daigdig, ipinadala ang Kristong anak niya, upang ipaalam sa buong sanlibutan, tanging ang tunay na Panginoon ang gagapi sa kamatayan. Ginto't pilak, kayamanan at katanyagan, kilalang mga panauhin, pinag-uunahang mga kaligayahan. Lahat ng ito sa harap ng kamatayan, maglalahong parang bula, ang haharapin ay hindi kayang tugunan. Isa lamang ang maaaring hawakan, magwakas man ang sanlibutan, ito ay ang magliligtas ng tanan, at Hesukristo ang kanyang pangalan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.